Magandang araw, mga kababayan! Alam niyo ba na ang ating pambansang bayani na si Jose Rizal ay muntikan nang naging Amerikano? Oo, tama ang inyong narinig. Noong mga unang taon ng 1880s, ang ina ni Rizal na si Teodora Alonso ay may malaking panukala para sa kanilang pamilya. Inaalok niya ang kanyang mga anak, kasama na si Jose Rizal, na lumipat at manirahan sa British North Borneo na kilala natin ngayon bilang Sabah. Isipin niyo, kung natuloy ang planong ito, maaaring hindi natin nakita ang mga dakilang ambag ni Rizal sa ating bayan. Walang Noli Me Tangere, walang El Filibusterismo, at maaaring iba ang takbo ng ating kasaysayan. Pero bakit nga ba naisip ni Teodora na lumipat sa Borneo? Simple lang, nakita niya ang magandang oportunidad na makapagsimula ng bagong buhay sa lugar na iyon. Mas malaya ang pamumuhay, walang masyadong panghihimasok ng mga kolonyal na kapangyarihan, at may malawak na lupain para sa pagsasaka. Ngunit ang batang Rizal, kahit pa nasa murang edad, ay may malalim nang pagmamahal sa Pilipinas. Pinili niyang manatili sa ating bayan. Hindi niya alam noon na ang desisyong iyon ang magiging daan para sa kanyang pagiging pambansang bayani. Kaya nga kapag tinitingnan natin ang kasaysayan ni Rizal, hindi lang natin nakikita ang kanyang katalinuhan at katapangan. Nakikita rin natin ang kanyang malalim na pagmamahal sa bayan, isang pagmamahal na nangibabaw sa lahat ng oportunidad na maaari sana niyang tinanggap sa ibang bansa. Ito ay isang mahalagang aral para sa ating lahat. Minsan, ang pinakamagandang oportunidad ay hindi laging nasa malayo. Minsan, ito ay nasa mismong lugar kung saan tayo kinakailangan. Salamat sa pakikinig sa kwentong ito tungkol kay Rizal. Kung gusto nyo pang malaman ang iba pang mga kwentong tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell. Share nyo rin sa inyong mga kaibigan para mas marami pang Pilipino ang makaalam ng mga kwentong ito sa ating kasaysayan. Hanggang sa muli, mga kababayan, mabuhay ang Pilipinas!